Magandang hapon mga boss and welcome sa panibago nating vlog. Meron tayo ngayong project na motoposh one five five. Actually, tapos ko na na naayos to. Ipapaliwanag ko na lang kung paano ko ito ginawa. Yan mga boss. Itong motor, uh, sabi nga pala ng may-ari, ayaw daw umandar. Wala daw, walang apoy na lumalabas sa uh, ignition coil. Ang pinuntahan ko sa kanila, uh, binuklat na niya yung ano, yung, yung ignition switch kasi baka daw sa ignition switch lang yung may sira. Nung binuksan ko na lahat, tinanggal ko yung tangke, upuan. Tapos tinest ko yung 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 source coil kung may apoy na lumalabas. Meron naman. Okay. Itong dalawa, itong pink at itong pink at yellow. Nang nang tanggalin ko sa pagkaka-electrical tape, itong nakita ko ito. Sunog mga boss. Yan. Nang kinabit ko, wala na talaga. Nasunog. Kaya nagpabili tayo ng bago sa may-ari mga boss ito. Ito, regulator. Kinabit ko. Tapos nagka-problema ulit tayo kasi walang pumapasok na positive dito sa black wire. Ginawa ko, hinanap ko, hinanap ko ulit yung kung saan yung merong merong hindi tama mga boss. Inuna ko ulit. Trinay ko muna dito, papunta dito. Dito sa red wire meron. Pa trinay ko itong pinagsama. Kaya umandar. Umandar mga boss. So, sabi ko, hindi dito yung may problema. Pumunta ko na naman sa ignition. Dito sa red wire mga boss, may lumalabas na apoy dito.
Nung naka-on na yung susi, wala pa rin. Hindi lumalabas yung apoy dito. Dapat pag naka-on yung susi, yung yung electric current na galing dito mapupunta dito sa black wire. Dito mga boss. Yan, dito sa black wire. Eh, walang lumalabas. Try ko to binuksan. Binuksan ko to. Tanggal apat na tornilyo. Tapos binugahan ko ng W D forty. Ayan mga boss. Ay B S forty pala. Tama ba? B S forty. Pareho ng W D forty mga boss. Sinusi-susi ko ay gumana na. Yan mga boss. Sasauli na natin lahat yung mga tinanggal natin. Okay na mga boss. Tapos try natin paandarin. Try natin check kung may kuryente na mga boss. On natin yung susi. Yan mga boss, may kuryente nang lumalabas. Sobrang lakas. Try natin paandarin mga boss. Yan mga boss, andar na.
Paubos na yung gasolina mga boss.